Yan guys, puntahan namin uli yung ano, yung ayun na mag-asawa. Tayo muli guys, punta namin yung mag-asawa na ayun, kung kanila pang kumakain. Ay, meron ako ditong ano, meron ako ditong sinangag. Bigay ko sa kanila. Yan, puntahan uli natin guys. Bigyan natin sila ng sinangag. <clears throat> Ayan guys, so yung ano ba, binigyan ko kanina ng pang pagkain yata yung ano nila, oh. Ang pagkain. Bigay ko itong sinangag. Lalakad kami guys, ayan. Sinangag guys, oh. Ayan guys, kami uli. Ay kuya, kumain na kayo. Di pa kayo nakakain? Ay ito, gusto mo sinangag? Sinangag ko yung kanin. Yan, sinangag ko yung kanin. Mainit pa kuya yung lang ano ko dyan. Yung ano tawag niyan? Yung parang hotdog siya. Yun na lang ulam mo. Mainit pa yan kuya. Kainin niyo na kuya. Kawawa na yung mga bata oh. Yan, pakainin mo na habang mainit. Yan, pakainin mo muna. Kainin mo muna, kawawa naman sila oh. Sila kumakain. Kain muna sila. Ayun, pakainin mo muna. Kainin mo muna, ayan. Ang aking channel is Rose Arpon, kuya. Ayan. Ayan, pakainin mo muna siya para ano, habang mainit. Sinangag yan na kanin, na nilagyan kong toyo. <laughs> Yun lang ulam, wala makapay ulam pa. Ayan, sige. Ayan sila kuya guys, ayan sila oh. Ayan, nakakain sila na aking sinangag na ayan na ulam niya. Habang mainit, kasi pagka ang sinangag hindi na siya mainit kuya, hindi na siya masarap. Wala akong kutsara kuya eh. Hindi ako nakapagdala eh.
Okay lang po yan. Kakamay na lang po namin.
Oh, sige. Di, sapnan mo na lang yung ano mo kanin, yung mga anak mo, ikaw. Yan, pakainin na muna, mainit yan. Yan, kain muna kayo. Kain, kain, kain. Yan. Sumubo muna kayo, magkasya yung kanin dyan na ano. Sinangag, nilagyan ko toyo.
Kain muna kay kain. Yan, pagpasensya mo yung aking kinuhang ano, sausage ba yun? Ayan. Ilang ulam. Ayan, kain muna kain. Ayan. O, kain, kain. Okay, no. Sige, bibigyan ka ni mama. Bibigyan ka. Inuubos si Pogi. Lalaki ba yan?
Opo.
Sige, kain kayo. Magsalo-salohan nyo ng konti. Makalagyan tiyan nyo ng ano. Wala pala, akala ko may dala kayong kaldero dyan.
Wala po.
Ay, wala ba?
Sa... Ano po yung ano ng kaldero namin? Sa kaibigan po namin.
May bahay ba kayo?
Wala po.
Wala kayong bahay, saan kayo natutulog?
Kung saan-saan lang po.
Ah, ganun.
May tarima lang po kami sa Baliwag. Na Batin Lote lang po yun.
Kay kuya pala. Akala ko taga rito kayo. Baliwag pala. Yan, pasensya mo, di ba maalat yung pagkaluto ko?
Wala po yan.
Niluto ko, <laughs> kumagani sa bait ni Doña ko. Para mainit ang makain mo. O, matapon pa ka. Okay, sige, sige. O, hindi, gusto kumain yung isa. Pasubuan mo yung isa. O, wala daw siya, wala daw siya. Sige. Ah, gusto niya may sariling pinggan. Wala man tayong dalang pinggan.
Subuan na lang.
Ang sabo, ay gusto niya hotdog. Ayan, ay hotdog. Makala ko may bahay kayo kung saan lang kayo natutulog. Taga saan province niyo, kuya?
Ah, balik po ako. Bataan po.
Ah, Bataan. Si ate?
Cavite po.
Ah, Cavite. Matagal na ba kayong ganyan sa kalsada na ano? Kung saan lang kayo abotang matulog?
Tagal na po. Simula po nung ako'y binata pa po.
Ang kawawa naman kayo. Basta ang trabaho mo, ganito lang siya. Maganitong, magbakal bote ba kayo? Ano bang trabaho mo?
Nangalakal lang po. Magilid-gilid.
Kanin, kain ka. Dali, kain ka, baby. Kanin, ayun, oh. Kala ko may kaldero kayo, kaya binigyan ko kayong bigas.
Nasa ba, ano naiwan po sa tarima po namin eh.
Oo. Di ngayon babalik kayo doon. Kailan kayo babalik doon?
Opo.
Mami.
Mamaya po ang hapon po.
Hapon pa.
Sa gabi po kami sasaing eh.
Sa gabi, ayan.
Sa araw naman po, may nagbibigay-bigay naman po.
Ayan, ano ko, yung ilagay mo na lang ng ano, yung tawag nito. Sabawan mo. Sabawan mo yung bilog na yun, tawag noon, yung parang ginagawang spaghetti. Pagka nakasahod ako, ano, taga bigay, ano ko talaga, charity vlogger. Ay ngayon, wala man ako pang charity. <laughs> Yan, ganyan, wala pa naman akong sahod.
Ayan, kain. Kahit paano, konting ano, magsalo-saluhan at sa sobrang hirap ng buhay. Nakapag-aral ka ba, kuya?
Hindi po.
Hindi ka nakapag-aral. Ay, si ate, nakapag-aral ka, te? Hindi rin. Sana yung anak nyo, tama na yun. Ilan ba yan? Tatlo. Tama-tama na, saka mapag-aral sana ninyo, ano? Para man lang, kahit paano man lang makapag-aral yung bata para may kinabukasan.
Tingnan mo na.
Ayan, gusto niya kanin. Gusto mo kanin, baby? Ayan, bigyan mo rin siyang ganyan. Nakita ko lang kaya naglalakad ako, bumili ako ng sabon. Sabi ko siya, ako sayang natapon.
Oo, natapon lang.
Hindi kasi di nakaayos. Sige lang, ayan, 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 ayan. Ayan, ayan. Sige lang, kain lang kayo. Di, ilang lugar na napupuntahan nyo yan sa isang araw?
Kung saan saan po. Nakarating ng Pampanga, La Union. San Fernando, La Union.
Oh? Ah, karayo pala na pinapuntahan nyo, ano? Ano yung ano, bakal bote lang, ano ginagawa nyo? Wala naman pala kayong bahay. Kung saan lang kayo nandudong. Eh, paano pag umulan?
Nasa, may bubong naman po kami.
Hmm.
Tinanggal ko lang po ngayon kasi nga po, eh, ano, ayusin ko po kasi loob.
Mm. Ay, may bubong kaya, ano, dito na lang kayo natutulog, mga bata. Mm. Mm. Sana nga yung anak mo, ano, kuya, sana tama na yun, ano. Kasi para makapag-aral man lang. Pagka, ano, makapag-aral yung bata, kahit hindi ka na tayo nakapag-aral man lang, isa man lang dyan, ano. Kaya mula, narating yun, La Union. Ayan, ako, gusto niya hotdog. Gusto na hotdog ng... Isa lang babae niyong anak?
Opo.
Dalawang lalaki. Kasi ba yung... Kahit kunti, malagay mo lang ang tiyan habang mainit. Kasi kung mamaya mo pakainin yan, malamig na, wala nang ano. Ayan guys, sila, ayan oh. Kahit konting kanin, magsalo-saluhan. Kaso wala akong tubig, kuya. May tubig ka ba dyan?
Meron po.
Oh, sige, mayroon palang tubig.
Mineral po.
Yan, sige. Ay, mayroon palang gatas si ate. O, sige kuya, salamat sa pag-ano mo ha, sa akin. O, sana sa inyong paglakad na ganyan, na malayo kayo sa mga ano, lalo yan, layo-layo narating nyo, ma-aksidente ba? Yung bang mga magandang, hindi magandang ano, sa, yan, ganyan kuya. At pasensya na kayo sa akin at konting bigay.
Alam mo yan.
Yan. Salamat. Sige, bye-bye kuya. Bye-bye. Bye-bye kayo, te. Yan, salamat. Sige, te. Ingat kayo sa inyong paglaka, sa inyong pag, ano, biyahe-biyahe, sa inyong pagkakuha ng mga bisik, ng mga ano, ng tawag nito, bakalakal. Ayun ka, sige.